Kaya tayo sumangit naman.
Uy, magandang buhay mga ka-farmer. Tayo naman ay pupunta sa ating project. Dahil ang ating project ay malapit-lapit na. <laughs> Naku, dito tinanim ni Kongkong yung ano. Delikado na naman yan ah. Kahapon ay ano ba, nagkabit po sila ng mga kawayan. Tapos si Rizal, ayun, nagputol din po. Tapos pag ganun na sila sa kabilang side. Kaya lang mayroong pong konting pagbabago dahil sabi ni Bebe parang dumilim daw. So magbabawas po kami ng dalawang kawayan. Yung kalahati lang naman. Tapos sa after 6 kawayan, dalawang kawayan na naman. Ayan po yung magiging itsura niya. Oh. Yan na. Tapos yan, pipinturahan din yung baba para medyo may dating naman ng kaunti. Di pa rin naman nalalaglag yung ating mangga, mga ka-farmer, although may dilaw. Di ko lang po alam kung tutuloy ba ito. Ayan oh, may depekto. Pero ito, ayan, 1, 2, 3. Ito, tatlo. May ano naman mga ka-farmer, may pakonsuelo. 3, 4, 5. Lima. Lima pa lang ano, nabuo. Oh. Tapos ayun. Okay. Ito patay yung isang yan. Natusok pa. <laughs> May order tayong lechon ngayon, pahabol. Ayan, shoutout pala kay Kuya Reggie Soriano. Ayan, anak po ni Tita Erlinda Soriano. Pangilan niya na ba yan? Pang ilang beses na rin naman. Yun. Latag na yata ng ano ah. Patulo. Kailangan ng ilaw din dito. Oo, dalawa. Dalawang ilaw. So kahoy na lang po yung gagamitin ito. Yan.
Saksakan.
Dito ko sa
Dalawa siguro sa loob. Kasi ref tsaka yung kung gagamit ng blender para at least meron ding saksakan. Diyan magluluto ng sarsa habang may operation, di ba? Pwede naman.
Babo. Ako ba na? Sabi may kita ang dalawa.
Wala na pala akong magbubura tayo ng messages dahil may delivery tayong baboy ngayon kay Kafarmer Anthony. Text na pala yung video. Kailangan ko na daw ng appointment para makuha yung original na ORCR. Tapos na kasi si Cardo. Appointment daw. Opla. May text si Anthony niyan. Ay. Ala. May order na naman ata si Manlan.
Sagad ba natin sa yero yung kuya?
Ha?
Sagad natin sa yero?
Yung?
Yung harap? Dito?
Hindi siguro. Paano ba? Ano ba mas maganda?
Kasi kikisamihan din.
Kaya nga, huwag na. Ano sa tingin mo?
Balak ko. Yung kisame nito.
Oo.
Open sa taas. Yung mga putol-putol na bulo, yung pantatakip sa taas.
Oo, pwede. Mas maganda pang tingnan na. Mas pantay na lang siya na. Para hindi ka na mahirapan, kwadrado na lang yung ano, di ba? Malaki-laki. Ako, may malaking baboy yan. Laki ah. Ba't nagkaroon ng 47? Patay tayo dun. Ayun. Wala din pala si Rizal at si Dexter. Dalawa lang si Nick tsaka si ano, si Jomar naman may binili sa bayan. Alam niya naman utusan ni Papa yan. Nagpa ano po ng pintura, nagpatimpla. Yung pang dito. Gusto kasi ni Bebe light brown lang. Eh natitimpla pink. <laughs> Pink.
Sige. Pwede kang ang kuya. Yan ang kuya, trabaho.
Tabingi.
Tayo dito. Ito. Ah, sige.
Ano mo, may langgam, may langgam. Maraming langgam. Ang <laughs> daming langgam. <laughs> Ano yung langgam na ito? Ano yung langgam dyan? Pula pa naman, oh. Dan kasi si Anthony, sigurado, para pagligo niyang ganon.
Ito red.
Sige ito. Kaya natin
Pag binuksan to, wala pasok ang araw, ano?
Ganun na rin yan.
Oh, okay na rin yan. Liwanag ng araw, papasok. Anim. Pwede na. Pero parang sa akin. Pero sa akin parang di rin naman mainit eh. Ayan oh.
Hindi naman.
Na?
Hindi naman masyado mainit. Kaya walang hangin, mainit talaga.
Na?
Kaya walang hangin.
Yun lang. Hindi naman natin isasara to eh. Di ba design-design lang lalagay natin dito, no? Pwede na siguro.
Ano yung baboy, mga ka-farmer, para po next week yan. Ay, para this week pala. Ayan oh. Maraming alok sa atin, pero sabi ko kung meron pa, hanggat meron pa naman si Ka-Farmer Anthony, si Natatay Feli at si Sebi. Next week si Sebi pang i-schedule natin. Eh, doon na muna tayo kumuha. Kasi talagang sigurado tayo dito.
Balik ni.
<laughs>
Bayo, kaling na niya.
Kaya tayo sumangin ito.
Kung kumuha ko ng lighter dito, pinagbuhat niya ako ng baboy. Ayan oh, nagpa-deliver pala ako ng ano, ng onion leeks. Si Jomar meron na, sabi ko, wala ka bang bulok na saging? Nagpadala ng kaunti. <laughs> Ayan. At least mayroon silang nakain ngayong araw, mga ka-farmer. Ayan oh. Wala pa na nagkukumpulan sila. Marami na pong makakatay dito. Ayun oh, yung mga binatilyo. Pwede na yan. Pero mas maganda kung mga isang buwan pa. Para mas malaki. Pero marami na po, marami na ang makakatay. Ayun yung itlog ng bibe. Sana ay makapagpapisa tayo. Pero ayun, pagka ano po, ayusin natin ito. Pagka, syempre, unahin na muna natin ito. Pagka wala na talagang magawa, di ba? Pwede naman natin itong ayusin. Tapos yung mga bibi ay bigyan natin ng magandang pugad. Pero for the meantime, ito muna. Unahin. Yung pigeon loft nga, meron akong konting renovation. Kaya lang, di ko naman syempre mahuhugot at masisira na naman yung ano. Unahin na muna natin to. Ayan, silipin natin mga ka-farmer. Meron palang malaki. Sabi ni ka-farmer Anthony, sige, 47 na po. Sabi ko, hindi ko na mga ano. Sige, sabi niya, gawin ko na lang inahin. So, ayan, hindi ko na po nakuha. Tapos, ayan. Gaganda naman ang ating mga baboy ngayon. Saan ka pa? Ito yung mga natira, mga ka-farmer. Ito yung mga bago. Ito, nasa mga 30-35 yan. Titimbangin naman nila. Ito, 42. May 42 dito. Tama-tama, may 40 kilos po na order bukas. So, bigyan na natin ng 42. Ayan, may mga, ano bang mga timbang. Meron tayo dito eh. Mga bakit titimbang naman po ni na Rambo yan, mga ka-farmer. Op. Good morning, ka-farmer. Sino kaya ito? Oh, magkano po ang lechon? 25 kilos. Sino kaya? Sige, anuhin natin yan.
Ito. Op. Ayun, may 35. Oh, 35. Ayos pala eh. Tapos 30. 25 ang wala. Tatay Peli tayo. <laughs> Kay Tatay Peli tayo. Pwede tayong kumuha kay Tatay Peli. Pero ayan, may mga 27. Bigay na po natin pala yan. 27 dalawa. Siguro ito yon. Ito. Tapos, ayun yung nasa likod. Ayos. Tapos, kumusta na kaya si Chuchay? May pong nagtatanong kay Chuchay. Kafarmer, binenta mo na ba? Ayun po sila. Ayun oh. Oh, tapos ayun yung, nandun po si Becky siguro. Si Becky po kasi hindi matsyempohan. Gawa ng problema kay Becky, walang tali. Ay, hindi namin ayan, nanggala-gala lang po yan. Oh, ayan, marami pala tayong dadamputin na dumi. Yung mga tae nila, mga farmer. Ayan oh, dami. Kukunin namin ni Kongkong yan. Ayan, kukunin namin ni Kongkong. Ang dami pala. Madami ah. Dami palang tuyong tae nila dito, no? Kukunin ko nga yan. Pakuha natin kay Kongkong. Dami oh. Oh, dami palang dumi, mga farmer ah. Very good. Ayan oh. Oh, maraming tae. <laughs> Ano yun natin yan? Makukuha natin yan. Fertilizer yan. Actually, yung sabi ko nung nakaraan, yung chicken manure, maganda. Maganda kung sa maganda. Pero, pag hindi po kayo na marunong talagang gamitin at ano, masusunog yung ano, mainit po ang dumi ng ano, yung ipot ng manok pag hindi po na-compost ng maigi. Unlike dito sa etong sa kalabaw o baka, eh dahil puro damo, hindi siya ganun kainit. Yung ganyan, oh, dudurog-durugin mo lang yan, tapos babasain mo. Eh, makukompost mo naman agad mga farmer. Mas maganda to. Hindi siya ganun kainit. Kaya, yan, maganda rin naman yan. Actually, yan ang ginamit ko no nakapagpalaki po ako ng pakwan. Nasa 18 kilos ang isang piraso, 20 kilos. Ang laki po talaga. Ang mali ko, puro triple 14 lang ang pinandilig ko. Triple 14 ng every 3 days. El Nino din yun eh. Every 3 days, kaya lang talagang tinutukan ko yun mga ka-farmer. Dahil wala ako ibang libangan, kundi farm. Dito lang, farm and dito. Yung taniman ng talong na yan, wala pa yung mga akasya na yan. Napakainit po dyan. So, yun ang ginagawa ko every morning. Naghahalaman kami dito, libangan, tanim ng mga kalabasa. Tapos yung kubo eh, ano pa yan, kawayan pa yan.
Maalala ko. Tapos kami ni na ate niyan. Magkikinig lang kami ng Papa Dudut. <laughs> Tanghali. <laughs> Radyo. Nakakatuwa din. Tapos yun, mga papaya, may mga alaga kami yung fish pond, libangan na rin lang yun mga farmer kasi from 2011 or 12 yata, 11 mga ganon. Hindi ko na po pina-harvest eh. 10,000 ang linagay namin, lumaki na ng lumaki. Kaya lang, ang time na yun, marami pong kangkong. Yung harapan ng bibi na yan, siguro mga 30 meters is iganon mo, 30 meters by, kung ang lapad ng ano is 30 by 30 meters. Puro kangkong po yun. Kaya ang daming pagkain talaga ng ano, bilis lumaki. Naalala ko si Papa pagka namimingwit. Pag nakahuli po siya ng ganito, puro ganito, sabi niya, balikan ko yan, 2 buwan pa. After 2 months, makita ganyan na po nahuhuli niya. Kasi ang daming pagkain. Kangkong tapos yung Quiapo. Yung Quiapo po, eh, matindi ugat nun, haba. Yung kinakapitan ng mga lumot. Bastanteng bastante po yung isda. Ngayon, yun nga ang inaano ko, makakuha ng mga kangkong. Kaya lang bilis po nilang nakakain. Balikan natin to. Eto na. May reunion sa, ano yun, nag-swimming si na Rizal?
Oo, kuya, dito sa may kampo.
Sa? Ah, sa kampo, narentahan nila. Reunion ng mga, ano ni Rizal? Yung kampo niya, no? Mga Miranda. Ayun, talaga naman. Galing ah. Tapos buho na lang daw po yan, yung sa taas. Tapos ito, may hardiflex kami. Iya, hardiflex namin yan. Pero may ano din yan, may mga bintana-bintana din ano.
Ano yun?
Jun, yung hardiflex.
Architect? Dito? Sa harap?
Oo. Oo.
Wala yata. Lalagyan pa ng bintana yan.
Maganda sana. Habang mahihirapan ka, no?
Meron lang yung ano doon,
Maganda sana, nasisilip mo din eh.
yung ano, yung chopping board mo.
Mm.
Yun lang ang meron doon.
Oo, parang salamin, no? Maganda sana dito, no? Yung ano, yung ano, mas sisilip mo lang yung sa loob hindi nakikita, ikaw lang ang nakakakita, ano eh.
Ah, tinted.
<laughs> Tinted.
Pwede rin.
<laughs> Na?
Pwede rin.
Pwede yun kasi habang nagluluto ka, nakikita mo yung sitwasyon sa labas, di ba? Hindi yung May ano ka, blackout ka ng, di ba, luto ka ng luto. Kunyari may activity ka dyan sa kitchen. Di mo nakikita, puno na pala ng tao. Di ba? Di mo alam ang activity sa labas. Kung may nabubulunan na pala, hindi mo alam. <laughs> Mga ganun ba? Maganda sana nakikita mo pa din ano. Ang tatanaw mo.
Wala sa level yung ano.
Ha?
Wala sa level, mababa doon.
Oo. Eh, hayaan mo na.
Yun na lang ang ginawa ko.
Wala talaga sa level.
Pero nilibig ko pa rin siya.
Yung ano lang, eye level. Sira mo, pawalis-walis pa rin. Hindi magpapahinga ito. Bagay, isa lang ang leksyon ngayon. Tapos yung nyug pala, ayan, nagbuhos na ako doon sa ano, sa effective din po eh, dahil nung naglagay ako nito, yung lumabas na mga tangkay na, wala na pong mga brown brown, wala nang pinagkainan ng mga insekto. So yung mga nyug dito, yun, kailangan din pong inanuhan ko din, linagyan ko din. Magnum. Ito po yung maganda sa mga langgam. Magaling din pala sa ano, contact ito, contact for ano to, contact insecticide. Ibig sabihin, pagka tinamaan doon lang madededo. May stomach action ba siya? Kasi pag mga ganun stomach action, yung pag nakain, na ano sila, madededo. Marami din pala ang Magnum na ano. Oh, white, black back plant hopper, brown plant hopper. Dito niyo po makikita sa likod ng ano ng insecticide kung ano yung kaya niyang patayin. Kasi bawat insecticide may kanya-kanyang specialty po yan. So, ganun. Natutunan ko din lang yan sa yun. <laughs> Abangan niyo pala, meron tayong sana matuloy kami. Plano po namin mag-Zambales adventure ngayong 2 days. Hopefully maikutan po natin at maganda yung ating ma-scoop doon. Masinloc, Iba Zambales, San Marcelino. Baka hindi na tayo dumaan ng San Narciso, no? Baka mag San Marcelino na lang kami. Subic, siyempre. Subic Fishport, Subic Market. So, yan ang plano. Breakfast at Subic, mga ka-farmer. And then San Marcelino. Pagkatapos ng San Marcelino, going to Iba, sa mga kaapa. Ilan ba? Dalawa-dalawa, no? Ayan, San Marcelino, Iba Zambales. Kasi titingnan ko rin po yung mga mangga, mga ka-farmer, ha? Titingin din tayo ng mangga doon. Iba Zambales, tapos pagbalik ng Tutulog kami doon sa ano ba yan? Inaanuhan namin, tinutulugan isang gabi, then Masinloc sa Santa Cruz. So ayun, eh balak kong dalawin din si Ray, yung aking kaibigan. Si Aldoy, the fish hunter, mga ka-farmer. Ay, mga family na yan si Ray sa akin. So dadalawin ko po siya. At nako, baka manghuli ng isda yon para sa akin. Alam mo naman yon. Pagdadala ko na lang siya ng bigas, ano pa bang pwede kong dalhin doon? Pamalengke ko na din siya. So, ganyan kami ni Ray. <laughs> Siya po yung pinagawa ko nung bangka nung 2006 nung ako po ay na-in love sa Potipot Island. Ayan, pinagpagawa ko siya ng bangka. Sabi ko yan, gamitin mo. Malaki nga lang. Si Dolce Amore, mga ka-farmer, ang pangalan ng bangka. Dolce Amore. Oo nga, no? Tapos ayun, nagagamit din po namin pag bakasyon. Ang ganda. Ganda ng kalalabasan, mga ka-farmer. Ayan, wala pa si Jomar, mga ka-farmer, ha. Siyang magpipintura nito eh. Sabi ko kung si Nene wala nang gagawin, pwede na rin naman mag-roller na, pinturaan na ito ng brown. Yan oh, sabi ko ilang metro ang kailangan para makapagpabaha. Kasi yung talong po talagang kailangan nun, talagang pabahain eh. Hanggang saan lang siya, Bo? Tingnan mo nga, sukatin mo. Kung ano, bili tayo ng hose, dugtungan natin. Ano lang naman yan eh, hindi naman araw-araw eh, di ba? Kahit isang, sayang kasi yung talong, grabe init talaga mga kako. Hindi talaga kaya nung dilig-dilig lang na ganun. Hindi, dapat talaga yung flood. Papabahain mo siya. Sabi ko nga, iwanan lang. Pabahain. Tingnan natin kung mare-recover pa itong talong. Sayang ito. Hanggang saan kaya eh? Hindi. Ah, dito niya na pinadaan. Oo, dito na. Saan ba? Ah, dito. Saan kaya lang yan? Lilim na dito. Oh. Tingnan niyo yung talong, oh. Hindi gumanda sa may leaf miner pa yata. Ah, oo nga. Ang ganyan lang.
Di mo pa kinakata yung puti na yan? Yung nangre-rape ng ano? <laughs> Meron pa naman pala tayong mga project pa mga farmer. Isa munang kubo dito, di ba? Isang kubo muna na malaki-laki pa dito ng kaunti. Yung tipong presko naman, no? Ganda na, oh. Ay, sinasabi ko sa inyo mga ka-farmer yan, oh, kapal na nung ano. <laughs> Presko na. So, sayang nga namatay yung mangga. Ano yun? Dala-dala ni Rambo. Ah, yung hose ko yan na binili. Lumaki ba? Ba't gaganyan? Ah, ibang hose. Anong hose yan, bo? Anong hose yan? Ah! Pwede. Pwede pa yan. Oh, ito yung mulberry natin nabuhay. Thank you, thank you, Lord. <laughs> At nabuhay pa. Dahil ito po ay galing pang Bicol, San Vicente, Tabaco, Albay. Galing sa mga Bulilan family. Ayan. Ah, yan pala. Yan pala. Iwan mo na lang yan dito. Dudugtong mo na lang siya, ano? Kahit ilang ano lang. Tingnan natin kung gaganda. Tapos pa-sprayan mo kay Kongkong ng Magnum. Ibang ano. Fertilizer. Pag nabaha, fertilizer, no? Yan. Babaha-bahain lang natin. Haabot naman yan tubig. Lipat-lipat. Ganyan kami dati. Ano naman ginagamit namin? Robin. Di ba dati maraming talong dito? Puno ng talong to dati eh. Mahirap din ang talong ha.
Oo, mano sana.
Spray. Matakaw sa spray. Pero kung pang personal, walang problema. Grabe kasing init ngayon, lalo na ngayon. Talagang kahapon nga nagmotor ako. Yung hangin, init. Ayan. Pwede na yun. Patubig tayo. Ito naman kasi lagi nadidilig ito si Pili. Mga farmer, mataas na yan si Pili. Ang laki na ng tinaas niya. Oh. Ito naman, maganda po dito, nagsanga na. So ayan, ibig sabihin, pakapal na siya. Oh. Ito naman, dire-diretso pa rin.
Tapos yung isa doon ang hindi gumaganda. Ito medyo na disgrasya pero nagtubo na din. Ayan, recover na siya mga farmer. Ayan na po yung ano niya. Oh, ayan lang natin yung pili. Pangarap ko yan. Magkaroon ng pili dito sa farm. Dahil medyo mahirap pong mag ano ng pili talaga. Okay. Okay na tayo mga farmer at least. So yan si Junjun nanghihingi ng barako na rooster ba? Wala daw siyang rooster. Sabi ko kumuha ka na lang. Manok ba? Pang ano niya. Pang palahi. Sabi ko ano gusto mo? Parawa ka na lang kung ano, mas malalaki. Ang ano niya, pang palahi. May dayami pala ako dito. Ano to? Are you okay? Oh, nagpapahinga ka lang. Loko ka nangingitlog. Ah! Pilyo. Maliit pa nun ah. Ang liit pa nun pero nangingitlog na. Ang liit lang, ang liit niya pa. So ayan, marami pong rooster ditong makukuha. Kung gusto niya yung may mate na. Pwede naman, ayun oh. Oh, lahat naman yan. Ayun, pwede yun. Ayun. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. Tatapusin ko yung vlog kasi nga sabi ko sa inyo, tayo po ay mag market adventure. Baka after lunch kami po ay magre-ready na. At habulin natin yung Subic. <laughs> Subic mga ka-farmer. So dalawang cooler na dadaling ko at matawagan ko si Ray ngayon. <laughs> So ayan, maraming salamat at magandang buhay.